Hello po, good morning. So update po tayo sa Bacoor project namin. Uh, today Saturday, syempre punta kami ni Ray. So bali guys, um, ganito po yung update. Andito yung ating team, naka-stay in. Ayan. So kung mag-i-stay po kami sa unit nyo, baka tumaas po yung kuryente nyo kasi ang team po, uh, provide naman nila yung pagkain nila pero may kanya-kanya silang rice cooker. <laughs> Ayan po. So sa ibang ibang sa ibang probinsya, sa mga nagpapagawa, provided po ng nagpapagawa yung pagkain. Pero sa team natin, ayan po, um, kuryente. Yung kuryente nyo po ang tataas dyan. Pero given naman yan kasi syempre naka-stay in yung ating team. So dito po, uh, meron pa tayong mga kalat-kalat. Ipapahakot pa po itong mga pinagtibagan. Itong bintana na to, tatanggalin din po yan. So kung mapapansin nyo, may mga opening tayo. Hindi po muna namin yan papasukatan kasi magpapalagay pa kami ng roofing dito. So yung bubong natin, napalitan na po yan. Okay na po yan. Tapos meron tayong downspout na nilagay doon. Doon na po yung alulod. So gagapangan din po yan ng P V C dyan. So dito po magkakaroon pa tayo ng roofing. Ayan, roofing pa tayo dito. Magkakaroon tayo ng roofing dito. So may mga part po ng bahay na hindi natatanggalin. Katulad po nito. So bali nung kahapon po, fr- uh, Friday, dineliver yung ating mga tiles. Tiles tsaka adhesive, ayan. Tapos nung Thursday naman po yung ating mga P V C. Yung mga P V C panels, ayan, dineliver na po yan. May white, merong brown. So, lahat nga po pala dito, asikaso namin ni Ray. Ayan po. So, inuna lang po muna namin yung pinakaloob. Doon nga po pala sa mga makakakita ng aming vlog, um, ibang-iba po talaga itsura nito. <laughs> Meron akong dating uh, video nito na inocular po namin. Tapos ito dati wala to eh. So, ang gusto ng may-ari, i-extend yan para ito po is magkaroon sila ng dirty kitchen. Ayan. So, ang kulang na lang nito is roofing. So, baka po by next week, may tatapusin lang si Kuya Bok sa Carmona. Babalik po ulit si Kuya Bok dito. So, ito lalagyan ng bubong. Bubong din po doon. Tapos, meron na rin po tayo ditong lababo. Ayan. Ang gusto ng may-ari, maliit lang na na lababo dyan. So, I think mga fifty, sixty Tapos ito na po yung kanilang uh, countertop. Itatiles na lang po yan. So dito po magpapalagay tayo ng sliding dito. Ayan po. So mapapansin nyo, nakamasilya na rin po yung bahay. So ito po yung dalawang bintana before na um, tinanggal din. Tapos uh, binawasan ng laki kasi masyadong malaki. So uh, ganyan na lang din po yung naging suggestion namin kay ma'am, gawa ng kitang-kita po kasi doon sa loob. So dalawang kwarto po yan. Uh, na-extend na po. Overextend po tayo ng konti doon. Ayan. So dati wala po to eh. So in-extend po natin yan dito. So meron pa rin pong space na gagalawan. Ayan. So bali meron tayong daanan dito. Ayan po. May daanan tayo dito. So dito nga po pala nagpader din kami. Sariling pader.
Ito, matakpan naman to.
Tapos the rest po yan, sariling pader din po yan ni, ni ma'am.
Kapal pala yung pader.
Ayan po. So sa dati kong video, andito po yung uh, kitchen area ni ma'am. So dito, ang instruction ni ma'am is ah, is uh, laundry dito eh, laundry. So meron tayong storage, washing, washing po dito. Tapos abang ng tubig, uh, saksakan po ng washing.
Magtena ako dito.
Tapos dito yung ating gas range. Ito naman po yung saksakan ng gas range. Sa taas po meron tayong um, para sa range hood. Ayan po.
Nasa
So ito po yung dating kwarto, pero ang gusto ng may-ari, tanggalin na rin yan. Open na lang siya. So ang pinaka-kwarto na lang po ayon, yung dalawa na yon.
Oo, tapos
So dito muna po tayo.
kasi wala na yun.
So guys, ito yung kwarto, unang kwarto. Tumaas na po yung ceiling niya. Ayan, meron na rin po yung P V C panel. So, di ba? Tapos, apat na pin lights, tapos isang center light. Tapos guys, nakakornisa rin po siya. So, mas lumawak na siya ngayon at tumaas na rin ang pinaka-ceiling. O, di ba? So, ito po, ay hindi ko muna siya papasukatan kasi hinihintay ko pong magawa muna yung roofing dito sa my front extension. Tsaka na ito, ma'am, pag napanood niyo po yung vlog kasi baka po kasi mabasag. Yun ang iniiwasan ko. Once na nasukatan naman na po yan, madali na lang i-install. Pero sa ngayon, hindi po pwedeng isabay na natin na hindi pa po tapos yung ating uh, front extension. So pag gano'n naman po nagsasuggest kami kasi syempre magiging abala rin po yan sa gumagawa. Ito po yung second room.
Kung mapapansin nyo ito, hanggang dito lang po yan dati. So, in-extend din po yung pinakapader. Kaya lumaki na po yung itong isang kwarto na to.
Mag-ibaw tas ibor papunta sa
Tapos ayan, naka-P V C panels. Ang gusto na ni ma'am, anim na pin lights. Tapos isang center light tayo dyan.
Kung saan bala ko ito nag-uusap sa train.
Tapos dito nga po pala, ang gusto ni ma'am, tagusan.
Kung saan na ako ano sa train.
Tagusan po yung pinto ng ating bathroom.
Ah, yung, yung tren.
Oo.
Meron dito sa may kwarto, meron dun sa may kitchen.
Yung magsalpak na yan, bunot na.
So, bali guys, bali ma'am, pag napanood niyo po itong vlog,
Oo, okay na.
Ha?
ang, ang pinto po natin dito para hindi po maging sagabal,
Okay na.
Ah, dito na lang ano,
Hmm.
palabas.
ito, papunta doon.
Ah.
So, palabas po ang pinto natin dito, ma'am.
Oo. Oh, patuloy ko, hindi doon.
Same lang po dun sa kabila kasi uh, conflict sa, sa lapad po ng bathroom.
Ito hindi na mismo kita ano yung ano na, tagan sa lang para makunot sa sudyo ano na yun.
Maglalagay pa tayo ng lavatory doon.
Kaya gamot
So, kailangan palabas po
Hindi na tayo doon. Kukulit ha?
Kunik na.
ang palo ng pinto.
Nagting na siya no.
Oo.
So, bali, ito lang po kasi yung bathroom nila, ma'am. Hindi siya nilakihan, lumapad, pero humaba.
Yung pala, yung nagtayo dito na talaga nag ano.
Kasi in-extend na namin siya hanggang doon.
Yung doon, ay kukunin mo doon, quatro na
So, mamaya na tayo dito guys kasi may <laughs> pinag-uusapan pa sila.
oh, Y na ano,
Yung uh, tatlo, may may way.
ah,
Dito.
oh, ay ano to, T pala.
Iniwan niya yung bag.
Quatro,
So, bali guys, um, eto na po yung living area nila ma'am. Ayan. So, eto po yung ating P V C panels. So, eto nga po pala, recap lang tayo. Kung mapapansin nyo, meron kaming nilagay na uh, share board o pine seam board. Ayan po.
Nagsulo na siya dito sa ano daw, yan ako kuha sa
So, ayan po, meron po yan insulation. Tapos, nilagyan namin ng share board. Tapos, papatungan po namin yan ng P V C panels. So, yun kasi ang gusto ng may-ari. Pero yun din talaga ang isasuggest ko.
Hindi, ito ma okay. Pumunta lang mag-aaral ko.
Ayan, kung mapapansin nyo yung P V C panels po natin na brown. Light brown lang po ito. Hindi mo pa siya ma-figure out yung pinakakulay kasi wala, madilim, madilim, wala pang ilaw. So, ayan guys, ang napili nito ni ma'am is yung parang may, may guhit, kaso walang stock. Kaya kung mapapansin nyo, plain. Pero ako ma'am, mas gusto ko yung plain lang. Wala pong guhit para yung dugtong niya, diretso lang. Hindi po masyadong maraming mga, parang hindi masyado yung groove niya.
So, ayan guys, itong P V C panel, si Ma'am po ang pumili niyan. Tapos, ang cove natin, ayan, tatakpan naman po yan ng Hardiflex. So, nakaabang na rin po yung wirings natin. So, bali, ten na pin lights po ata, tapos isang center light. Ayan, oh. So, guys, uh, dito, P V C panels din po yan. Ma'am, ang ilalagay na lang po namin dito is uh, walong pin lights. Ayan po. Uh, medyo, ano kasi, kung iba-iba po yung magiging ilaw, parang off na siya tingnan. Pero at least pin lights, mas maganda po siyang tingnan. Tapos nga po pala, um, nag-i-start na rin po kasi ang pagta-tiles, pero uunahin yung bathroom. So, bali sa bathroom po, um, chine-check po yung mga fittings dito, yung mga tubo. Meron tatanggalin dahil barado na daw. So, i-check. Yung mga linya po ng shower, ng tubo, maglalagay din po yata ng pasingawan. So, ayun. Um, doon yung pwesto. Sa dulo po ang pwesto ng lavatory. Dito po yung toilet bowl. Dito po yung shower. So, kung mapapansin nyo, medyo nasa halos one meter lang po yung pinakalapad. Pero yung bathroom, humaba siya. Kasi dati dito lang po yan eh. Dito lang po yan dati. So, humaba. So, ayan guys, bago tayo magta-tiles dyan, uh, i-check yung mga tubo kung pwedeng palitan, palitan na lang. Kumbaga, latag ng panibago. Tapos ito guys, um, yung septic tank po kasi nila ma'am doon. Medyo matagal na. So, before po kami maglatag ng tiles dito, ipanguhuli namin yung part dito. Pero by Monday, naka-schedule na po para uh, sa Poso Negro. Ang sabi ng team, kasi naglagay po sila ng wall dito, naghukay sila. Nandito daw na part yung septic. So, sila Kuya Joan na lang ang magbubutas. Diyan po dadaan. Diyan po sisipsipin. Uh, goods pa naman yan, kailangan lang ipasipsip. So, by Monday, nag-inquire po ako. So, dito na lang siguro dadaan yung pinaka-hose nila. Doon na lang din po siguro sa labas tatambay yung truck. Ayan po. So, siguro unahin po muna ni Kuya Joanne ang ating uh, bathroom, sunod yung kwarto. Tapos, pag na-tiles na po yung kwarto, ililipat naman po yung mga gamit sa kwarto.
Hello? Ano? Kakain ka ba?
Ha?
Konti lang siguro. Tapos dito guys, um, kasi may mga gamit sila ma'am. Ipapasok po yan para makapag-tiles naman po dito. Ayan o. Oh. Ang ganda na, di ba? So guys, sa YouTube po kasi, sa totoo lang, ang dami ko po kasing projects. Medyo natatamad akong mag, ano, mag-upload sa YouTube. Kaya ang ginagawa ko, pag patayo po yung kuha ko, um, ina-upload ko po kasi sa page, sa Facebook. Yun na rin po yung ina-upload ko sa YouTube. Kaya lang, medyo malabo. Pero kung mag-upload talaga ako ng pang YouTube, malinaw naman po yan. <laughs> Malinaw naman, tatamad lang ako. Pero kung gusto niyo po maging updated, doon po sa ating Facebook page. Ayan, road to three hundred thousand followers na po tayo doon. So guys, uh, ma'am, yung bathroom mo dito, magka, tali, magkatapatan po yung pinto niyan. So tagusan. Um, ito po yung sinasabi ni Reyna, palabas po ang bukas ng pinto ng bathroom kasi uh, dito po yung lavatory. So, pag, pag ganito, medyo conflict dahil hindi natin mabubuksan maigi yung ating pinto. Pag, pag ano naman po, tatamaan naman yung lavatory. Kaya ang sabi ni Ray is, uh, pa, ano po, pa labas na lang. So guys, yung tiles na gagamitin namin dito sa bathroom is sixty by sixty by sixty tsaka thirty by sixty. Si ma'am din po ang pumili nun. Ayan po. So guys, uh, dito nga po pala sa unit nila ma'am, halos, um, kasi nagbigay po sila sa akin ng five hundred thousand para po sa uh, partial materials. Uh, as of now, umaabot na po kami ng four hundred thirty plus. So, konti na lang po yung natitirang budget, kaya <laughs> hihingi na po ako kay ma'am ng additional. Kasi marami pa pong gagawin. Malaki po kasi itong bahay. Ano, kain na na?
Hmm.
Sige, sige.
Yung takto yo.
Ayan o, yung ano natin, baliwag.
Gulay.
Ayan o, gulay.
Dong.
Sige.
Dong.
So, bali guys, ang inuuna lang po namin yung loob, ceiling. Pag available na po yung ating welder, babalik naman po dito. So, at least meron pa rin pong um, gumagawa. Tsaka po dito sa unit nila, ma'am, pag wala po kaming uh, gagawin, nagpapaalam po kami. <laughs> So, medyo malaki-laki pa to, malawak-lawak pa ang ating lalagyan ng bubong. Ayan, hanggang dito yan. Tapos ito pong pinto nila, papalitan din po ito. Ayan, papalitan din po yan.
So, meron din si Ma'am pahabol na kitchen cabinet. So, sa pinaka kontrata po namin, uh, hindi po kami gumagawa ng cabinets labas ng lumina kasi minsan, uh, preferred ng iba is aluminum. So, kung gustong magpagawa, additional po yun. So, ang ganda na, nakaka-excite. Ayan, no? Maganda na to pag meron na tong center light, di ba? So guys, kung gusto nyo updated sa mga post namin, sa mga projects namin, pwede nyo po kami i-follow sa Sir REY HouseMakeover, tsaka sa REY HouseMakeover po. Ayan, kain muna tayo. Hello po, good morning. Today is Saturday, update. Ayan po. Ito yung BACOOR project natin. Hindi po ako madalas mag-upload sa YouTube ng sa BACOOR kasi um, basta lang. <laughs> Kasi nga po ano, uh, hindi pa namin siya totally talaga na yung, yung naayos. Kasi tulad yan, ang dami pong gamit dito. So, gusto ko sana pag nag-share na ako ng update dito sa, pero sa Facebook mo meron. Kaso sa YouTube, madalang. So, ito pong pinakaloob dito sa BACOOR. Um, pintura na lang ang kulang. Yung mga kornisa, pipinturahan. Ayan po. So, may mga pin lights na. May tiles na. Nung nakaraan po, nagpasipsip na rin po kami ng uh, septic tank. Tapos, yung mga kwarto, ayan po. So, meron na yung uh, pintura sa kornisa. Ayan, nabilihan na po namin ni Ray nung, nung nakaraang araw. Ayan po. Tumaas na yung ceiling, di ba? So, according sa may-ari, um, pinasukatan na po nila yung mga bintana. Kasi meron po silang kilala. Yung bathroom po natin, uh, ongoing po yung tiling works. Ayan. So, ang gusto nila, ni ma'am, ang pinaka-pintura po ng kornisa natin is same lang po sa ating, uh, tawag dito, uh, P V C panels. Light brown lang. So, dito po, ito yung malaking bintana. Pwede na rin itong sukatan. Tapos meron po kami mga in-order na mga materyales pa na deliver po ata Martes. Tsaka yung tiles po para dito, baka po itong Monday o Martes din ang deliver.
So, ito na po yung harapan. So, dito po meron na tayong uh, metal framings para po sa ating metal spandrel. Ayan, may insulation din po yan. So, lalagyan na lang natin to ng pin lights. So, yung bintana dati, meron po kasing parang ano yan eh, parang sabi natin sombrero, kaso bumagsak. Kaya ang ginawa po nila Ray is binaklas. Ay nila Kuya Bok pala, ang ginawa nila binaklas, tapos pinantay na lang. So, lahat ng bintana, same-same na lang. So, yung ilalim po ng ating bintana is lalagyan ng deco stone yan. So, ina-order ko na rin siya. So, maraming kalat-kalat, maraming ipapahakot. Tapos, ah, uh, dito, ito po yung ating metal spandrel. Ayan, oh. Gagamitin din po yan dito. So, medyo malawak, tsaka dito. Tapos dito po, may ilalagay po kami dyan. Ayan, no, almusal na. Kape-kape. Tapos yung dirty kitchen po, okay na rin to. Ah, papasuka. Pero magta-tiles muna. Sa amin kasi, um, bago po magsukat, para sa gagawa po ng sliding, sa bathroom, um, bathroom door, kailangan naka-tiles na po kasi. So, yung tiles natin dito, same lang po dito sa ating uh, dirty kitchen. So, ito po, nabilihan na namin ni Ray ng granite, ng tiles. Meron na rin, meron na rin pong sink. So, ayan na lang po yung mga gagawin. Tapos yung grills. Yung grills na lang po, yung gate, papalitan. So, majority, dito na lang po sa loob, uh, sa labas. Uh, dito na lang po yung gagawin na metal works. Yung sa pinaka-grills. Meron to dito na parang ano lang, uh, one by one lang yata yun na harang. Tapos papalitan yung design ng gate. Gagamit kami dito ng parang W P C na pang outdoor fence. Ayun, abangan po natin. I-deliver din po siya ng Monday. So, pagkikisami na lang muna. So, dito po, may mga abang na rin po tayo para sa pin lights. Pin lights lang po ilalagay namin dito. So, sabi naman ng may-ari kami ng bahala. Kasi ang off naman kung maglalagay ka ng mga center-center light dyan. So, pag ganito po kasing malawak ang ating uh, sa garage area na pinaka-ceiling, okay na po pin lights. Ayan po.
So, medyo marami pang itatiles dito. Mula dito hanggang doon. So, medyo makalat lang kasi mahirap din po talaga magtrabaho ng may kasamang repair. Kasi yung iba po dito mga binaklas, tinanggal. Hindi pa po nakahakot gawa ng medyo busy rin <laughs> yung hardware. Ayun, sinisingit-singit lang po nila. Tapos the rest po, uh, pwede niyang kuhanin ng kapitbahay kung kailangan nila. So, binibigay niya rin. Ayan.
Oh, oh, ayan oh, yung sa gitna. Yung sa gitna. Ito na, ikaduha. Oh, oh, yung kadalawang Bakal. Oh, bakal, yung sakto yung sa ikot dito.
Yung boss, may center lot yan dyan, boss.